So ito po daw yung ginagawa po na organic fertilizer. Ano pong pangalan niyan, sir?
Humus soil conditioner and plant growth stimulant.
So iyan po daw ang bilhin ninyo na produkto para po maging maganda ang inyong pananim gaya ng o pang-kondisyon daw sa lupa.
Mangkondisyon sa lupa.
So ayan po ang kanilang proseso. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Kung nakikita nyo po, nandito po tayo ngayon sa farm po. At ito pong nakikita nyo ay meron po tayong mga flatting at saka plastic moat. Mga kaibigan ko at kababayan ko, kung makikita nyo po ay nagtatanim po sila ngayon. Ayan, pagmasdan nyo pong maigi kung ano po ang kanilang itinatanim. Ito po ay mga pagkain gulay at masagana po ito sa ating kalusugan. Ito po ay ang ampalaya. So ayan. Kung inyo pong nakikita ay nagtatanim sila dahil panahon po ngayon ng tag-ulan. Tingnan nyo naman po. Hello!
Hi!
Ito po yung ating pong kababayan na dito po yan sila nagtatanim sa farm at ito po ay sa Barangay Mabulo po ito.
Sa farm ni.
Kaya abangan po natin kung mamunga po ito at mag-harvest tayo at magbebenta po tayo. Sabi ko po sa inyo, dito lang po yan sa Agri Farm Tourism po ng Roldan Family.
Yes.
So, abangan nyo lagi po pag nag-vlog po ako at pwede na po kayong bumili, just PM lang po kayo sa akin. Siguro kilala nyo naman po si Sandara, taga Barangay Mabulo. So, ayan. Iniisa-isa po yan nila pag tatanim ng ampalaya. Kung inyo po makikita po ang pagtatanim ng ampalaya ay, ayan, hinuhukay po yung lupa at ayan po ay may mga organic po yan na fertilizer.
Yes.
Diba? Napakasipag po ng ating kababayan. So ayan po, mayroon po tayong brand po ng ampalaya na dapat pong itanim.
Galaxy.
Ano pong pangalan ng ampalaya, ma'am? Na mga buto-buto?
Galaxy.
So Galaxy daw po, kailangan po maganda po itanim daw yung Galaxy.
Yes.
Kasi maganda po at mabilis pong tumubo. Ayan, napakabilis naman po yan. At ilang araw nyo ipinunla yan?
3 weeks, ay 3 days ata.
O 3 days, tumubo ka agad. So ibig sabihin, napaka-healthy po ng mga buto-buto po ng ampalaya.
3 days lang yun siya.
So punta naman po natin yung kanyang pong kasama at iyan po ay si Mr. Ronald. Hi! So kakaunti na lang pala yan.
Hi! Follow niyo po ako.
So ayan po. Lagi po natin kasama yan dito siya sa pagtatanim dahil
I-follow niyo po ako sa aking Facebook page.
ano bang yung Facebook page mo, Mr.?
Ronaldo Montero.
Ano?
Ronaldo Montero.
So, Ronaldo Montero daw po yan siya. So kung inyo po makikita, Ayan, nagtatanim po rin siya at isa po yan sa mga hardinero po yan dito po sa ating garden po. At isipin nyo naman, napakasipag po yan kahit umuulan, bumabagyo at umaaraw ay nandito po yung nagtatrabaho. So napagaling po ang pagtatanim. So abangan nyo po ako ha, kung gaano po kadami po ang ma-harvest natin sa loob po ng ilang buwan po itong abangan natin.
I-update mga 3 months.
3 months, abangan natin yung ampalaya nila. At talaga namang fresh na fresh from the farm. Kaya don't forget to subscribe my channel ha. So ganyan po kalawak po ang tinataniman po ng ating kababayan na puro po yan ampalaya. O diba napakasarap po yan? Full of vitamins. Kaya mga kababayan ko, magtanim na rin tayo dahil panahon ngayon ng tag-ulan. At tsak naman talaga mapupuno po ang ating lamesa sa mga pagkain po, gaya ng mga fresh na fresh po yan. So ayan, ito na po ang kanilang mga tinanim na mga ampalaya. Diba, napakalawak po yan at talaga namang maganda pong variety po yan ng mga buto ng mga ampalaya ang kanilang itinanim. So ito po daw yung ginagawa po ng organic fertilizer.
Maganda yung lupa.
Ano pong pangalan niyan, sir?
Humus soil conditioner and plant growth stimulant.
So iyan po daw ang bilhin ninyo na produkto para po maging maganda ang inyong pananim gaya ng o pang-kondisyon daw sa lupa.
Mangkondisyon sa lupa.
So ayan po ang kanilang proseso, ang ginagawa nila.
Lalagay lang sa tubig.
Nilagay nila sa tubig at mimix.
Tapos imimix na.
Kininaw ba? Di ba kininaw?
Oo, tapos yun, okay na, ididilig mo na.
Kinuha lang.
Didilig na diretso. So isang drum pala yan. Sa bagay, nandun na rin yung instruction kung paano gawin nila, di ba? O, di ba? Napakaganda naman po ang kanilang turo. Kaya thank you po sa inyo. So ganyan po ang pagdilig. Kung makikita nyo, ayan oh. Talaga ng kulay brown po ang tubig nila kasi po, ayan po yung organic fertilizer na hinahalo nila doon sa tubig.
Mm.
Pangpataba po at pangpapaganda.
Paganda ng lupa para maganda yung tanim.
So kailangan talaga pala, meron pa talagang mga ganyan para lalong lumusog at gumanda ang pagbunga ng ating ampalaya. Napakaganda naman ang proseso na yan. Talaga namang marami tayong matutunan.
Dapat maano talaga siya ng tubig.
Kailangan talagang basang-basa, ano?
Yes.
Ayan. So lahat po yan, babasain po yan nila para talaga namang maging healthy ang pananim. Kasi baka naman mamayang gabi wala na namang ulan, di ba?
Ay di, parang hindi siya malamig.
Ayan.
Dapat madami.